Diba guys? Ang laki ng bunga ng kamatis ko. Ay, naipit. Kailangan makabuklat to para lumaki din. Ayan. Alagain din yung kamatis. Hmm. Dapat nakaladlad yan para lumaki din yung bunga. Ito wala na to, sira na to. Tanggalin na natin yun. Yung dalawa dito, tinanggal ko na. May mga bunga na naman. Oh. Ito, bubulaklak naman to. Ayan naman, ayan naman. Tinuka ng ibon. Ito, bunga na naman to. Ayan, bunga. Tatalian ko na naman siya para ano, para di malaglag. Para nakaganyan siya. Uh, tatalian ko siya na punta dito para hindi babagsak. Ayan, tatalian natin para hindi siya babagsak. Ayan yung pantali. Ayan. Connect natin siya dito. Hmm, di ba? Tali siya dyan para Hmm. Diba? Ano siya malaglag. Hindi siya mat ano, hanggang ganyan lang yung pataas. Hanggang dito lang muna guys. Bye bye muna. Bye bye.